Pag-usapan naman natin ang trabaho at hayaan niyong magsimula ako sa isang mahalagang tanong. Ikinararangal mo ba at maipagmamalaki mo ba ang iyong trabaho? Hindi yung pinapasukan mo ha, o yung kumpanya mo ha, yung mismong gawa mo. Mahalagang tanong ito dahil sa panahon natin ngayon, ang trabaho ay paraan na lang para kumita. Kaya kung maliit ang kita, umikot ng umikot at humanap ng iba. O kaya naman ay magreklamo na lang araw-araw. Minsan parang parusa na lang na kailangan tanggapin bawat araw ang trabaho. Common sa mga usapan ang reklamo sa trabaho at kadalasan nga ay hindi natin nakikita ang trabaho bilang stepping stone para sa mas mabuting kinabukasan. Kaya marami ang nagtatrabaho lang dahil kailangan, pero hindi nila mahal ang kanilang ginagawa. Kapag hindi mo mahal ang iyong ginagawa, ay mahirap gawin ito ng may kagalakan at kahusayan. Ang productivity level mo ay mababa at marahil ang motivation mo na pumasok ay mababa rin. Kapag nararanasan mo to, mahalagang maunawaan mo ang sabi ng Bible tungkol dito. Ang taong mahusay magtrabaho ay maglilingkod sa mga hari at hindi sa pangkaraniwang tao. Ang mahusay daw sa kanilang ginagawa ay magtatrabaho para sa mga taong marangal at hindi para sa mga ordinaryo lamang. Ibig sabihin nito ay mas malawak ang kanilang oportunidad at mas may pabor sila para sa magaganda at matataas na posisyon. <laughs> Siyempre, kabaliktaran nito, totoo din. Kung ikaw ay kulang sa husay at kulang sa motibasyon, ordinaryo lang ang status mo at para ka din sa ordinaryong posisyon. Marahil madali ding hanapan ng kapalit kung kinakailangan palitan. Ang kahusayan ay resulta ng masusing pag-aaral at karanasan. Nangangahulugan ito na humahanap ka ng paraan para lalong maging mas mainam ang iyong ginagawa. Yun bang habang tumatagal, mas gumaganda yung resulta at habang tumatagal, mas may kalidad yung mga gawa. Kung tutuusin, kung araw-araw ka nagtatrabaho at yun at yun din ang ginagawa mo, merong paraan para lalo mong mapaghusay ito. Kailangan lamang baguhin ang pananaw na sa halip na magsabing, nakakasawa naman eh. Isipin mo na tutal araw-araw mong ginagawa, paano mo magagawa ng mas mainam ang ginagawa mo ngayon kaysa kahapon? Ang magandang tanong ay, ano pa ang kailangan mong matutunan para magawa ito ng mas mainam? Sabi nga ng isang kasabihan, make sure that today is better than yesterday and tomorrow is better than today. Kapag kaganyan ang pananaw mo, siguradong tataglayin mo ang kahusayang kailangan mo. Alalahanin mo na biyaya ng Diyos ang trabaho at ang kakayahang magtrabaho, binigay din sa iyo. Kaya galingan mo. Ang mahusay na trabaho ay gantimpala sa mismong nagtatrabaho at ito ay maaaring magbukas pa ng mga oportunidad para sa iyo. Magpakahusay ka at asa ka pa.